Hi guys! Kamusta kayong lahat? Ngayon Antonio for your host and welcome to my channel. Yan, welcome po para po dun sa bago sa aking YouTube channel and welcome back naman po para naman po dun sa mga dati nang nakasubscribe at patuloy na sumusuporta. Salamat po ng marami. Ayan, good evening po everyone. Ayan, kamusta po kayo? Nakapagpahinga po ba kayo ng maayos? Ayan, day off po ni Inday kaya magagawa tayo ng uh, video. Ayan. And for today's video, gusto kong pagkwentuhan po natin yung ating oras ng trabaho. Tanong ko lang sa mga ka-auntie natin dyan, sa mga kacheche natin, ano oras po kayo nagpapahinga? Natatapos sa ating mga trabaho sa araw-araw. Ayan. May natatapos sa atin mga seven lang, tapos na. Uy, sobrang <laughs> buenas yung ganun. Meron naman po natatapos sa atin mga eight, nine, ganyan. Yan is okay, okay pa yun, di ba? Pero meron din naman po umaabot ng eleven and twelve. Ayan. Meron pa ba, may, meron pa ba umaabot ng one? <laughs> Ayan, ano. Um, ah, sa totoong buhay po talaga, nangyayari po yan, lalo po kayo mga, mga may alagang bata, no? Kami po mga may alagang bata. Ah, personally, ako, natatapos ako, minsan, minsan is around ten or eleven na. Kasi, um, uh, since my bosses are working both, both of them are working, no? Um, late na minsan dumarating yung madam ko. So, uh, kailangan mo na siya makapaligo bago ako pumasok ng room. Kasi minsan, yung mga bata, kailangan pa rin ng assistance. Even though nandiyan si papa nila, siyempre dalawa kasi yun. So, makulit sila masyado pagka gabi, nagsasabong yan. <laughs> Kaya, kailangan ko rin silang asistahan. But, most of the time naman, gumagawa naman ng way yung aking amo para ma mas mapaaga yung aking pagpasok sa room. So, uh, I'm so lucky in that part naman, ano. But, uh, ito nga po, no, explain ko lang. Kung titingnan po kasi natin yung ating pinirmahang kontrata, yung blue po, di ba, pagka tayo po mag, um, <clears throat> kukuha ng employer or tayo mag-start ng new contract sa, sa employer natin, kung babasahin po natin siyang maigi, wala po talaga kasing nakalagay na oras kung hanggang ilang oras ka kailangan magtrabaho. Yeah. Mm-mm, nakakalungkot ano. Pero kasi nga po yun yun. Based on contract yun ha. Ang nakalagay po kasi sa ating kontrata is meron lang tayong one day na holiday. Yan pong holiday natin na yan or day off natin, isang beses, isang linggo. Depende po yan kung kailan kayo kailangan ng amo. Kasi minsan, may mga amo mas kailangan tayo sa araw ng Sunday. So, hindi po mandatory na Sunday po ang inyong day off. Pero minsan po, uh, pinag-uusapan yan ahead of time. Kasi, kasi kumbaga sa application pa lang, tinatanong na po yan sa inyo, okay lang ba kung hindi Sunday ang day off mo? Yan. Kasi po minsan nga, may amo tayo na mas kailangan tayo kapag ka Sunday than to regular day. So minsan, yung day off natin, depende.
Basta ang importante, one time sa isang buong linggo, meron tayong isang day off. Yun ang nakalagay sa ating kontrata. It should be twenty-four hours, pero um, masasabi ko na hindi siya talaga nangyayari sa tunay na buhay. <laughs> Alam yan ng mga ka-auntie natin. Pero merong iba na grateful naman or merong iba na swerte talaga na nakukuha nila yung twenty-four hours nila. Pero mostly, na katulad ko, no, tapos sasabihin nila sa'yo, yeah, day off mo naman yun, pero pwede ba diyan ka na lang sa room mo kasi mas safe ka. Yun. Pag sinabi naman po natin kasi day off, it doesn't mean naman po na lalabas ka pa. Pwede ka rin naman po sa room mo kung pwede. Ayan. Yun. Depende po yan sa mga sitwasyon. So, back to our topic. Yung po sa oras ng trabaho natin, kung hanggang ilang oras tayo. Yun nga po, inuulit ko. As based on our contract, wala po siyang nakalagay kung hanggang anong oras or ilang oras tayo dapat nagtatrabaho sa isang araw. Which means, pwedeng mangyari na sixteen hours above is pag, uh, pagtrabahuin ka ng amo mo. Pero syempre nga po, di ba, parang overwork naman po yun. So, um, pagka kasi ginugol mo siya or sinearch mo siya sa Google, ano, tinry ko kasi siyang i-search kung ilang oras talaga dapat tayo nagtatrabaho ang mga helper sa bahay. Ah, yun nga, sad to say, <laughs> si Google mismo nagsabi na wala tayo talagang uh, specific oras na oras na kung ilang oras tayo dapat nagtatrabaho. But sinasuggest nila na meron tayo dapat na eight hours continuous na pahinga, which means eight hours na continuous pahinga, nandun na yung pagtulog natin. So, yun yun. So, you know, mahirap na mahirap pagka-helper ka sa bahay. Pero, yan nga po mga kakonyang, mga ka-auntie, at saka yung mga nag-a-aspire na pumunta rito sa Hong Kong, huwag naman kayong matakot. Kasi, based naman yan sa, sa kontrata lang. Sa totoong buhay kasi, hindi naman siya ganun syempre. Yung mga amo natin kasi, tao din yan, eh, no? May puso rin yan. Uh, but of course, yun nga, swertihan din. May mga amo na uh, uh, swerte ka kasi bibigyan ka nila ng time na magpahinga ng sapat. Meron din ng mga amo na, ops, binabayaran kita kaya kailangan sumunod ka dun sa oras na gusto ko. Ganito lang yan mga ka-auntie, no, mga kacheche. Kapag kayo pumirma ng kontrata, yun nga po ang laman ng kontrata. Tapos, lalo na pag first timer kayo, ano, siyempre pagdating niyo pa lang naman sa bahay, doon niyo makikita kung ano talaga yung sitwasyon. Ah, katulad nga ng sinabi ko, yun nga sa day off, twenty-four hours yun should be. Pero hindi siya nangyayari sa karamihan, pero meron po rin nakakagrab ng ganong opportunity or ganong benefits. Ah, pero depende yun sa pag-uusap ng amo, di ba? Kasi katulad nga yun sa amin, sa, sa amo ko, alam naman nila yan na twenty-four hours ang ating day off. Pero sasabi nga niya, yung day off mo naman, pwede mo siyang expend sa loob lang ng kwarto para safe ka. Kasi nga pag may nangyari naman sila sa labas, sila rin eh kasama or obligado rin sila. Kung meron sila responsibilidad sa'yo since employer nila, employer mo sila, ayun. <laughs> So, ayun nga, um, doon sa sa sixteen hours, bale sixteen hours yun kung ibibigay sa atin yung continuous na eight hours. Um, siguro naman may mga iba diyan na hindi naman siya continuous nagtatrabaho. Katulad ko 'no, may time kasi talaga na mahaba, minsan natapos ako eleven, ganyan. Pero masasabi ko naman dun sa gitnang oras naman is meron ka rin namang pahinga. Depende nga po yan sa amo. So ayun nga sinasabi ko, hindi niyo yan malalaman hangga't hindi kayo sumasampa sa bahay ng mga amo niyo. So, ang scenario niyan, since yun nga sa kontrata niyo is hindi naman siya naka-indicate kung ilang oras kayo magtatrabaho, kung kaya ng katawan niyo, 'di ba? Kung kaya ng katawan niyo is okey lang. Pero kung talagang feeling niyo hindi niyo naman kaya, sobra talaga sa trabaho, pwede niyo rin siyang i-report sa immigration, overwork kayo. Pero dapat po, meron kayong ebidensya na overwork kayo. Ngayon. Yun nga, eh, kasi nga sabi nga, eh, hindi naman naka-indicate kung ilang oras ang trabaho. Ah, pwede mong sabihin kasi hindi ko ho talaga kaya na kulang ang rest time ko. So, ang senaryo po niyan or ang result po niyan is dalawa lang. It's either mag-terminate ka kasi hindi mo kaya yung work. Or kung kaya mo naman, tiisin mo na, tapusin mo yung kontrata, then wag ka nang pumirma ng pangalawang kontrata. Lipat ka. Mm-mm. Huwag mo papatayin yung sarili mo sa pagod kasi marami namang employer dyan na nakakaintindi. Ayun po yun. Um, so, siyempre, kung pipirma ka ng pangalawang kontrata, eh, tanungin mo muna yung amo mo, "Ma'am, gaano ho ba ako kahaba o ilang oras po ba ako dapat magtrabaho sa inyo?" Ayan. Para doon pa lang sa, sa umpisa ng kontrata niyo is nagkakaalaman na kayo. Kasi based on my experience, ano, tsaka sa mga nakikita ko rin sa karamihan, lalo pagkagaling ng Pinas or first timer, syempre, hindi niyo kasi nakikita yung employer niyo dyan, eh, no? Parang kumbaga sa ano, eh, hulaan pa kung ano yung talagang magiging sitwasyon niyo. So, ayun nga, pagdating niyo sa bahay ng amo niyo, dun, dun niyo lang malalaman kung ano ba talaga yung magiging sitwasyon niyo. Katulad nga, ah, sinabi ko, eh, kasi yun yung pinirmahan mong kontrata eh, di ba? So, pagdating mo dito, tapos nakita mo sobrang haba pala ng trabaho, hindi mo talaga kaya, as in hindi mo siya kaya, as in mabigat sobra. Pwede mo siyang i-report sa immigration na hindi mo kaya. So, ang tendency nun is magbe-break contract ka, which is sa totoo lang bad record naman yun, lalo na sa mga first timer. Pero huwag kayong matatakot first timer ha, kasi nga hindi ko rin siya ini-encourage, no? Hindi ko rin naman ini-encourage na mag-break contract kayo kasi record niyo yan eh. Magiging record niyo yan. Mas maganda kasi yung finish contract kayo tapos saka kayo humanap ng ibang amo. So, ina-advise ko lang sa mga first timer na pupunta dito sa Hong Kong na pag nakita niyo sa kontrata Na na okay naman yung amo nyo, ganyan, tapos pumasok kayo sa bahay nila, nag-start na kayo ng work, tapos, ay, ganun, ang haba ng oras ng trabaho, ay, ganun, nakakapagod ng sobra. Um, tiisin nyo hanggat matitiis nyo kasi two years lang naman yan. Mabilis lang yan kung lalo dito sa Hongkong, busy. Busy mode kasi dito. So, minsan hindi mo namamalayan, <laughs> naka-isang taon ka na, tapos hindi mo namamalayan, matatapos na yung kontrata mo. So, kung hindi talaga magbabago, kung talagang hindi mo kaya, at least finish contract ka. Mas makakahanap ka na mas magandang amo mo pag nandito ka na. Kasi dito, pag nandito ka na, ang interview is harap-harapan. May mga amo pa nga dyan na papupuntahin ka pa sa bahay nila. Kumbaga, itutour ka nila, ganyan. Pakikita nila yung sitwasyon mo. So, kung meron kang higaan, kung meron kang bedroom. But, yun nga rin, sinasabi ko, ang pag-a-apply ng trabaho dito sa Hongkong, eh, para din yung pag-aasawa. Hindi mo makikilala ng lubusan ang iyong employer kung hindi pa kayo magkasama sa iisang bubong. Ano? <laughs> Totoo po yan. Ganun po talaga ang pag-haha-, paghahanap ng trabaho or pamamasukan dito sa Hongkong. Pero nga, yun nga sa sinasabi ko, pumunta naman tayo dito kasi para magtrabaho. Huwag natin i-expect na malaki yung sahod tapos wala naman kayong gagawin, no? Bibilang lang kayo ng kung ano dyan. Hindi naman siya ganun. Ah, syempre, malaking kita, medyo may pagkahirap din ng trabaho. Ganun naman talaga. Pero, syempre nga, depende sa sitwasyon. May swerte, ha? Lesser ang trabaho, pero malaki ang kita. May ganun. Depende po yan sa amo. Pero back to our topic, ilang oras nga po ba dapat nagtatrabaho ang isang helper? Depende po yan sa amo kung kailan kanila kailangan. Um, ma-advise ko lang kung talagang feeling niyo is overworked kayo kasi sobrang haba ng trabaho, pwede kayo mag-break contract. Pero hindi ko yan sinasuggest. Ha? Baka mamaya sabihin niyo, ay, sabi ni ano, sabi ni Louyin, mag-break na daw ako. Kasi mas maganda po yung finish contract kayo. Tiis-tiis lang. After two years, huwag kang pipirma. <laughs> Yun na lang ang talaga yung the best way. Huwag ka na lang pumirma ng second contract kung ganun talaga yung, ah, lifestyle nila. Kung hindi mo talaga siya kaya, ba't ka pa pipirma? Hanap ka iba. Mm, hanap ka iba. Ganun lang. Pero yun nga, um, kasi nga, ang pagtatrabaho dito sa Hongkong o kahit saan naman, iswertihan lang yan. May among mabait, may among nakakaintindi, may amo naman talagang sagad-sagad. So, always pray lang tayo pag nag-a-apply tayo ng abroad o kahit saan, always pray lang tayo na makakuha tayo ng among may puso. Katulad nga ng lagi ko sinasabi, itong employer ko, they are not the best. Ah, they are not perfect, but they are best for me. Ayan. As for now, <laughs> and I hope it will not change. Kasi, ah, side story lang, no, gusto ko lang i- i-share sa inyo. Di, Dito kasing amo ko is my first amo dito sa Hong Kong. So kung ilang taon na ako sa kanila, ganun din ako katagal sa Hong Kong. Um, hindi kami smooth um, relationship namin. Siyempre may ups and downs. Pero still, nandito pa rin ako. Um, masasabi ko pa rin na I am one of the luckiest pa rin. Kasi mabait naman sila. Siyempre, yun nga, they are not perfect, but they are the best for me. Yun lang ang masasabi ko. So, good luck kung ikaw ay nag-a-apply papunta dito sa Hong Kong. Tiyaga! Hmm? Tiyaga. Yun ang talagang puhunan mo dito. Yun lang. Oh, so yun lang. <laughs> As for now, babay muna mga kainday. Day off ni Inday, magpapahinga ako ng bongga-bongga dahil bukas, Monday, sabak na naman sa trabaho mo. Ciao la!